Okay, a very blessed morning to each and every one of us. Nakakapagod po talaga, galing po ako sa labas, traffic and all that, mga jeep, mga bus, sakay dito, sakay doon, okay. Pero importante naman si Jesus, while habang nasa labas tayo, si Jesus ang kasama natin, no? At uh, kahit gaano ka-traffic sa syudad, alam niyo si Jesus in control. Okay, may gusto po akong sabihin po sa inyo. Yung mga pinakamalalaking syudad during the tribulation, ano ang mangyayari sa kanila? Like New York, Paris, Tokyo, okay, name, name, name more. Ah, uh, syempre itong ating pinakamamahal na Maynila. Okay, and mga karatig natin, mga Metro Manila, mga ganyan. Anong mangyayari? Okay, so ang maraming magandang natutuwa ako doon sa mga nagque-question sa akin, no? Talagang yung mga tanong nila may mga laman, may sense. I'm not saying na walang sense yung iba, but merong mga tanong na talagang malalim mag-isip. At, at alam niyo po ba, natutuwa ako because it, uh, um, it only indicates wisdom. Gusto ko, alam niyo ako, I love to communicate with people with wisdom. In all kinds of wisdom, I like that. Minsan nakikipilosopo sa akin, uupuan tayo, uupuan natin yan, makikipag-usap ako. Minsan sabi niya, siya raw ay Buddhist. Umupo ako, kinausap ko. Siya raw ay Hare Krishna, kinausap ko. Malapit sa akin yung mga taong yon. Ah, sabi niya, Hare Krishna, ganun-ganon. Tapos sabi naman ng isa, <clears throat> siya raw ay Buddhist. Kinakausap ko, mga Hindu, binigyan pa nga ako ng ano eh, binigyan pa nila ako ng rebulto nila, yung maraming kamay. Natutuwa ako, dinisplay ko nga eh. Ah, uh, yeah, wala po sa akin. <laughs> Matagal na po yun, pero nawala na po, <laughs> hindi ko alam. Tinapon yata ng mami ko, natakot yata siya. <laughs> Okay, whatever. Matagal na po yun, bata pa ako. Pero I love to communicate with people with wisdom regarding things. Okay. Yung mga malalaking syudad po during that time, uh, yung Amerika lang po ang parang nabanggit sa Biblia. Kasi 'di ba, ito po Amerika, itong itong uh, I love America. Okay? eighty percent ng mga kamag-anak ko nandyan. Diyan nanirahan ng mga magulang ko hanggang pumanaw sila, no? Para akong American citizen din kung tutuusin. I, I really love America. But yung nakalagay po kasi sa Bible, siya ang pinakamalaking uh, kumbaga pinagkukunan ng mga ikinabubuhay ng buong mundo. 'Di ba? Kumbaga parang siya ang source. Powerful nation sa panahon natin ngayon, church age ang Amerika. Alam niyo po ba kung bakit naging powerful nation ang Amerika? Kasi nakasalig yan sa salita ng Diyos. Nung ang Amerika ay idinedicate sa Panginoong Jesus, may Bible pang nakalagay. So ang mga Amerikano po talaga mga makadiyos. Hindi ko po alam what happened right now. The Society of America, nakahula po kasi yan sa Biblia. So uh, sa pangangalakal yan, number one po sila sa pangangalakal. Pero darating po ang time, nakalagay po sa Bible na ang mga tao na nangalakal sa iyo ay umiiyak dahil sa iyong sinapit. Sabi ng aklat ng Revelation, I don't know the exact words, but ang alam ko lang po talaga ay yun ay Amerika. Ever since nabasa ko po yan, maski nung bata pa ako, sabi ko sa mama ko nung buhay, Mami, Mama, are you referring to, um, to the United States of America?
Sabi ng mother ko, I think so. Kanyang ganon. Uh, although, siyempre mga U S citizen sila. Yes. Mm. I'm a U S citizen, kanong father ko, pero parang American ang sinasabi dyan. So, yan po ang nakita kong <clears throat> significance sa mga nangyayari po sa daigdig, no? So, kahit na ang pinakamalalaking bansa, kasi ito pong gusto ko sabihin sa inyo, yung mga nakikita natin magagandang mga bagay ngayon dito, tulad ng mga disciples ni Christ, ni Lord Jesus, sabi niya, Panginoon, paano po ang templong ito? Kanya, ang building na ito, pagkaganda-ganda, tignan niyo po. Oh. Alam niyo po ba, isa sa pinakamagandang istruktura na naitayo sa buong mundo ay yung Herod's Temple. Maganda yung Solomon's Temple, sabi nila, pero marami nagsasabi, punong-puno ng knowledge, punong-puno ng wisdom yung pagkakatayo ng Herod's Temple. Talagang si Herod bilang isang pagano na hentil ay talagang may, may isip siya na talagang mag-build ng empire. Oh, aralin niyo ang buhay ni King Herod. Makikita niyo pa yung mga pinagsasabi ko dito. In fact, he has some few uh, documentaries here in YouTube. Okay, and uh, sabi ko, ang mga <clears throat> ang mga nangyayari ngayon sa mundo ay talaga pong may kinalaman kung bakit tayo dito sa Maynila, tayo dito sa mga karatig uh, lugar natin ay natatakot ngayon dahil may paparating na lindol. Tayo po ay binibigyan babala, binibigyan tayo ng... Pero itong sasabihin ko, Jesus is in control regarding everything. At bago nyo, bago kayo magpanik, isipin nyo lahat nakahula na po. Mangyayari at mangyayari yan. Katakutan nyo man kay hindi, mangyayari yan. Kaya kung ako sa inyo, pagkatiwalaan na lang ninyo kung ano yung mangyayaring itinakda ng Panginoon at ang kanyang mga believers, kanyang mga anak, hindi niya pababayaan kahit kailan. At saka nakita ko po sa Great Tribulation, talagang halo-halo na po dyan eh. Ah, may pumapatay, may halimaw, may false prophet, tapos may delubyo. Talagang yung puot ng Diyos, talagang makikita mo. Isipin niyo mabuti, puot ng Diyos yan. Kaya huwag niyo sasabihin na kaming nagpabakuna, kami yung tumanggap ng antikristong ano. Oo, dahil sa totoo lang, marami rin akong namatay na kamag-anak sa Amerika, including my dad. Hindi na namin siya nailibing ng tama. Malungkot sa amin yung kala nyo, nasa Pinas kami, sila nandun sa States, pumanaw. It, it's not easy. Kaya huwag niyo sasabihin na tumanggap kami ng Mark of the Beast. Ah, dahil sa totoo lang, ang Mark of the Beast, ipapatupad pa lang yan sa future. May lalabas na isang tao, sabi ko, paulit-ulit ko sinasabi, karismatiko itong taong ito, at siya ay magpapatatag, magpapa, ah, tawag dito, talagang ipapa, ano niya sa buong mundo. Ipapatatag talaga niya yung kanya, kumbaga parang gusto niya magkaroon ng empire siya dito. Sa buong mundo, siya ang sasambahin.
Di ba? Papanukala, no? Magpatatak sa kanyang pangalan. Tapos niyan, lilindol ng malakas. Yun naman ang puot ng Diyos. Sabihin ko sa inyo, puot ng Diyos yun. Dahil tapos na ang grace period. Alam niyo ba itong grace period, itong church age, hindi nagalit ang Diyos sa tao. Kaya nga sabi ko, ang daling lumapit sa Panginoong Hesus, ang daling lumapit sa krus ni Jesus Christ, itong church age. Hindi siya galit sa iyo, hindi galit sa tao ang Panginoon. Pero kapag ka, makinig po kayo mabuti, pag natapos itong tinatawag na church age uh, covenant o church age dispensation na ito, tapos na po ang grace covenant, pasok na po sa pugot ulo covenant. Ayan po, ako po nagpangalan yan. I, I don't I don't care kung anong tawag, itawag sa akin ng mga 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 theologian na sinasabi nila sa mga sarili na I don't care. Basta pinag-aralan ko ang Bible, pugot covenant yan. Pinakita ko sa inyo, Revelation twenty verse four. Mga pinugutan ng ulo dahil kay Lord Jesus, dahil sa Panginoong Kristo. Sila po yung mga saints, mga tribulation saints. So magkakaroon po ng mga born again during that tribulation. Yung mga nakikita mo, mga unbeliever na yan, patiktok-tiktok na yan, maiiwan na mga yan, sinasabi ko po sa inyo. Kasi makikita mo talaga wala silang sense of God. Diba? Na-sense ko si Catriona Gray. Pag-pray natin si Sister Catriona, ha, dahil may scoliosis pala yung mahal natin na kapatid na yan, no? At uh, hindi, hindi easy yung pinagdaraanan na. Sister Catriona, get well soon. In Jesus' name, you're healed. Okay, and uh, gusto ko pong sabihin sa inyo na yung mga kapatid natin na uh, yan, mga bagong baptized na yan, talagang pinili na po sila noon pa. I believe in the doctrine of predestination. Okay, I believe in the doctrine of predestination. You cannot limit the unlimited mind of the Lord Jesus Christ. He is God. Pero dahil hindi natin siya maabot, siya ay naging tao, nabuhay ng thirty-three years sa mundo. Why? Para bigyan tayo ng eternal life. At ngayon, pinupossess mo na si eternal life because of Jesus. Di ba? Pero may mga tao po talaga, ito makinig po kayo mabuti sa akin, no? Bilang isang Kristiyano, madali mong masense yung mga walang sense of God. They don't care at all regarding things. Alam niyo ba, uh, minsan na lang, kulang na lang po, pagtawanan kami ng harap-harapan eh. Uh, nung hindi pa uso itong mga ganitong gadgets, we always carry Bibles with us whenever we go out here sa Manila, kung saan-saan dyan. Hindi po kami uma- umaakyat sa bus, ha? Hindi po. Nagka-conduct kami ng Bible studies kung saan-saan, mga bahay-bahay po dati. Okay, tinataguan kami. Minsan nakipag-usap na sa amin, kapitbahay lang naman yun eh. Then, dumating kami sa kanilang bahay, four o'clock ang usapan, ay umalis daw. Pero nakita ng batang kasama ko, "Kuya, ayun siya nagtatago." Sabi ko, huwag kang maingay, nakita ko rin. Hayaan mo na.
Di ba? So, sinong nawalan? Siya rin. Ngayon, ngayon nakikita ko siya, nahihiya sa akin. Pero hindi naman, hindi ko siya kinukondemn. Kasi kung talagang walang sense of God. Hanggang ngayon, walang sense of God. Marami na, marami siyang tato. Punong-puno ng tato. Hindi po masama ang tato, no? Meron akong pinsan na preacher din, may tato. Ay, walang masama sa tato. Hindi naman tumitingin ang Diyos sa outer. Mahaba rin ang buhok niya. Long hair. So, walang problema yon. Diba? Wala na yung mga outer na yan. Yung mga kung may rebulto ka ba sa bahay. Eh, kung may, iba, may rebulto ka sa bahay. Eh kami, yung mga rebulto ng lola ko, nandyan sa ano eh. Sa bahay niya eh. Ba't naman namin tatapon? Yung mga antiko yan, ang gaganda. Wala po sa Diyos na yan. Na, na, hindi, hindi siya maano sa ganyan. Pakababaw naman. Pero ang inaano ko lang po, huwag kayong maglalaro ng Ouija board, ha? Kasi para sa safety po ninyo. Kasi papas, pag unbeliever yung naki, naglaro niyan, papasukan talaga ng evil spirit. Hindi po ako nagbibiro. Ngayon po, yun lang po ang ano. Wala pong bawal sa Christianity. Ne, dito po lahat, maayos. Pero ang pangangaral po ng gospel, yan po talaga ang dapat nating gawin ngayon dahil yan nakalagay na yung picture na yan, mangyayari po yan. Doon, uh, di, maski dito sa Maynila, mangyayari yan. Sa panahon na yan. Oo. Kaya lang, sikat ng Amerika. Kaya syempre, Amerika nakalagay natin dyan na <laughs> thumbnail natin. Okay, yun lang po. Bye-bye.